Hello po! Kumakain ng aking mga bibis. Ayan. Nagluto po ako ng kalabasa. Nilagyan ko ng ano, ng ampalaya at manok. Hindi ko na nilagyan ng asin. <laughs> Para masanay silang walang lasa. Ayan, nilagyan ko lang. Wala, wala akong nilagay. Pinakuluan ko lang yung manok. Tapos nang naluto yung manok, nilagay ko yung gulay. Ayan na. Kasi napansin ko kapag naglalagay ako ng pampalasa, naglalagas yung buhok nila. Balahibo. Yun ang napansin ko. Kaya ngayon subukan natin na walang pampalasa para hindi sila maglagas ng buhok. Ayun. Um, ang dami niyan kanina o kalahati na. Galing oh. Kaninang umaga, kumain sila ng dog food. Tapos ngayong gabi, ayan, gulay. Tapos tumidede sila kay Mami Ellie. Yun ang alalay, Mami Ellie. Pinapakain ko na sila ng ganyan lang. Pinakuluan lang. Maganda pala, pinakuluan lang talaga sila. Ayan. Pinakuluang gulay lang. Paborito po nilang gulay ay ganyan, kalabasa, malung kalabasa, malunggay, nilalagyan ko rin. Tapos, ano ba yun? Ampalaya, sayote, carrots, repolyo. Yan. Mga gustong-gusto nila yan. Yan ang favorite nilang kainin lagi. Carrots, sayote, ganyan. Busog na oh! Pag ganyan, tahimik na sila sa gilid na. Ibig sabihin, busog na. Sumobra. <laughs> Hi, Baby Kano! Hello, Baby Kano! Kain ang mga bibi ko. Oh, busog na din yung kuya. Ate Nicole. Ilabas mo yung pagkain mo? Ha? Ayan, nandito sila sa labas. Kasi dito sa labas parang may aircon. Tipid ako sa kuryente, sa aircon, lahat. Pati init doon, oh, pag umaga. Ayan, nandyan, may init dyan. Ayan, masigla sila dito. Pag dito sila kasi nakikita nila lahat ng taong dumadaan. Sinisilip nila, dumadaan sila dito. Daan sila dyan. Ikot sila doon. Sumasampa sila dyan, oh. Ikot doon, naglalaro. Ayan. Yan ang aking lalagyan sa kanila. Paikot-ikot lang. Kung minsan na doon sila sa dulo sa tatay. <laughs> Yun. Kung minsan dito. Paiba-iba lang ng paiba-iba lang sila ng lugar.
Ito si Pugi. Ang laki na nila, oh. Mabigat na sila eh. Siguro mga two to, two to three kilos. Mga ganon. Hindi na sila one kilo. Sobra na sila sa one kilo. two to three kilos siguro. <laughs> Lobo yun tiyan eh. Ah! <laughs> Pugi! Ah! Bigat-bigat. Oh, pugi ng baby ko. Nakaka-inlove naman yung bata. Ito si Pugi na kano, oh. Pugi na baby yung kano, oh. Oh, may pagkasingkit yung mata. <laughs> Pugi yan, bibo yung mga yan, grabe. Masarap alagaan yung ganitong aso kasi napakabibo. Mas madaling sabihan. Sobrang bibo nila, malambing. Tapos, madali silang sumunod sa kung anong gusto mo. Madali silang makaintindi. Mm. Kaya napakamahal nila kung bibili. Napakamahal. Sa iba nga, twenty K bentahan ito eh. Oo. Kapag medyo rich yung owner, twenty to twenty-five K ang bentahan. Eh, hindi naman ako rich eh. <laughs> Hindi naman ako pinanganak ng mayaman eh. Kaya tama-tama lang. Tama lang yung gumastos tayo sa pagkain, pag-aalaga, pagpupuyat ko, syempre, bayaran nyo naman yung pagpuyat ka. Ano ba? Minsan alas dos na ako natutulog. Inaalalayan ko lang sila. Ay, ilang oras lang tulog ko. Ganon. Kasi parang nga silang batang, batang, para silang sanggol na bata. Ganon. Kailangan alalayan, bantayan. Oo. Lalo nung mga baby pa sila. Isang buwan din ako nagtitiis ng puyat. Kaya parang awa nyo na. five K man lang. <laughs> Super lusog naman na to. Hindi, sold out na po yan. <laughs> Sa susunod, ganun ulit. Madali lang naman eh. Every six months, nagbubuntis ang Mami Ellie. Ngayon, si Nicole, medyo nag-iinit na. Kaso, dinadampahan na ni Georgie. Kaso, bawal muna. Nagagalit si Inting Kabichote. Bawal daw. <laughs> Pugi yan, oh. Pugi. Pugi. Mga three months yan, nangangabayo na yan eh. <laughs> three months, nagigigil na yan. Pero hindi ko lang alam kung makakabuntis na. Kasi yun ang napansin ko doon sa una kong mga babies. Diba may nauna tayong baby. Kaso nagka-parvo. Three months lang, ayun, nangangabayo na sila. <laughs> Lagi siya na suma, nakikis, sumasampa na siya. Three months. Hmm. Sa lalaki na ganito, Madali naman 'pag halimbawa ano, kasi 'di ba marami nagpapa gano'n. <laughs> Pepresyuhan mo kaya palit tuta gano'n, mas maano sa lalaki. Pero ang babae naman medyo matagal, antay maghintay ka pa ng one year bago ma siya manganak. Kung papaanuhin mo na din, papagano'n na. <laughs> So, swerte mo kung ilan ang anak. Halimbawa ganito, lima yung akin, yun, 'pag nabenta mo, gano'n. Sa lalaki naman, three months lang nagsisimula na siyang mangabayo. <laughs> Mangabayo. <laughs> Kaya mas mabilis ang kumbaga pagkakitaan mo siya, mas maano siya sa lalaki, mas mabilis kang kumita. Sa lalaki kasi sa la- babae, maghintay ka muna ng one year bago ka kumita. Kung pagkakakitaan mo, gano'n. Pero dapat alagaan mo rin kasi siyempre ang may-ari din ng aanuhin niya, siyempre nag-iinarte din yun, mamimili din siya ng lalaki, 'di ba? Kaya dapat alaga yung lalaki. Hmm, ako nga di masyadong inalagaan, eh. <laughs> Hindi ko masyadong inaano si Georgie. Pare-pareho lang sila kung ano lang yung ano nandiyan. Ang bait niya, oh, 'di ba? Alam niyang kina kinakausap, alam niyang inaano ko siya, oh. Komportable sila kapag kinakausap ko sila. Hmm, tingnan mo naman 'yan, oh. Busog yarn, busog. Wala pa tubig. Kukuha mo na tubig si mami, ha? Busog na, baby kano ni mami? Ha, busog na? Tulog agad? Higa agad pag busog? Busog na agad? Pugi! Gustong-gusto nila dito sa semento kasi malamig. Diyan sila lagi natutulog. Minsan nilalagyan ko talaga ng karton kasi mahirap na. Baby pa sila eh. Papasukin ng lamig yung katawan. Kailangan may sapin. Pugi yung bibing yan. Busog na busog. Oh. <laughs> Lubong-lubo yung tiyan. <laughs> Busog na busog eh. Ah, busog na busog yung bibing batuta. May karton, oh, may karton. Pinupunasan ko lang yan kapag may wiwi, pag may dumi. Para tipid tayo sa pet pad. <laughs> Ayaw ko lagyan ng yung mga yung dalawa, yung tatlong adult ko, ayaw ko lagyan ng diaper. Baka mamaya magka U T I. Nagkaka-U T I din kasi sila eh, kasi maya maya ihi nila eh. Pag may diaper, mahirap. Siyempre mainit yun. Ayaw ko lagyan ng diaper. Yun lamang po. And I thank you. Bye-bye.